Magandang araw po. Papunta tayo ngayon doon sa mga kambing namin. Oh, mayroon tayong mga nadagdag na mga kambing binili namin kahapon. So tara, tingnan natin yung mga kambing kasi tinatali ko muna sila doon sa loob ng kulungan dahil nag-aaway-away pa sila kasi bago yung iba. Medyo itong kambing pala ay nambubuli. So kapag may mga bagong kambing na kasama nila, medyo namubuli. So ayan. No, may mga puro mga babae ang kambing dinagdag ko. Kaya mabilis na natin itong mapaparami. Yan, dumami ng kambing natin agad oh. Ayan, yung mga manok pabo namin nakakarating na dito. Kasi yung lambat, sinira ng kambing, ay binuksan ko na lang din ng tuloy-tuloy para mas maluwag yung napupunta ng kambing. Saka yung ibang part dito sa lambat, nakakain ng mga kambing yung mga damo doon sa loob na hindi kinakain ng mga pabo. Kaya nandyan din yung pabo. Ito nakanet lang tayo. Kasi papasok tayo ngayon doon. May dala akong lighter kasi puputulan ko yung kanilang mga tali. No, para dito makakalakad-lakad na sila. Ayun na, tuwang-tuwa yung mga pabo rin dito. So tara, puntahan natin tong mga kambing. Nandito yung kambing namin. Dito sa loob. No? Kumusta na? Okay na? Ah, okay na daw. So ito yung mga gansa namin. Pag kinumusta natin siya, sumasagot sila. Okay na. Kumusta na? Kumusta na? Ayan, nahiya. Ayan, dito tayo, dito tayo. Oh, dali lang, my dear. Dali lang, my dear. Huwag matakot. Ayan, tatanggalin lang natin yung mga tali para free na sila. Itong ibang kambing, yan, tinatali ko rin kagabi kasi para masanay sila dito sa bahay. Kasi hindi sila sanay na umakyat. Doon sa kabila kasi, hindi sila naakyat. Dali lang, my dear. Wait a moment, my dear. Ito, kailangan medyo mahaba ang tali. Ayun o. Oh, ayan na. Tumatalo na si Undo. So, ayan o. Oh, dali lang, dali lang. Wait, wait, wait. Wait, wait, wait. Wait a minute. Wait a moment. A moment, a moment. Ito lang, medyo kuan sila. Eh, kaya kailangan medyo mahaba yung kanyang tali. Dali lang, my dear. A moment, my dear. Don't so afraid. Ayan o. Ito, ito siguro, pwede na itong maiksi. Ito kasi sila, may mga anak din to doon sa binilhan namin. No, meron din sila mga anak, kaso may mga nakabili na. May mga nakabili na nung anak nila. So, natira yung mga inahin. Eh, ito may medyo bata pa itong mga inahin to. So, kaya, kuan na, ito na yung kinuha natin. Kaya ito na lang, tanggalin natin yung tali. Ito dapat to, tanggalin ko na lang siguro to para hindi sasabit. Baka kasi sumabit.
Ayan, no? So ayan, nakatali lamang sila dito sa gilid. Dali, my dear. Itong mga deer natin. Ayan, dumadami na sila. Ayan, sa kabila, nandyan din yung ating. Ito yung pinakabarako natin, pinakamalaki. So, para ma-upgrade na rin itong mga kambing natin dito. No, kasi mga native, mga upgraded na rin ito actually, oh, malalaki na eh. Hindi tulad nung unang kambing namin dati, mas maliliit talaga. Ito ngayon, mga upgraded na sila. No, kaya, ano to, mas mapapalaki natin. Madali lang, my dear. Yan, napapakiusapan din naman sila. So ito maganda dito sa mga kambing. Ang isa sa pinaka-advantage sa kambing ay yung kanilang pagpaparami natin sa kanila, hindi kailangan ng tuloy-tuloy na gastos ng feeds, no? Yung feed supplement pa lang, yung King's Vita Plus, hinahalo lamang natin sa tubig, inumin nila. Yan, napakaganda na sa kanila. Yung murang-mura lang naman ang King's Vita Plus. Yung isang pakete niya, ninety pesos. Or yung iba medyo mababa pa nga, yung iba medyo mahal konti. Pero matagal lang maubos na yun yung ginagamit na feed supplement sa mga alaga para lumakas lalo, no? Tapos yung damo lang, no? Damo pa lang, yun na yung pinaka main food nila, main pagkain nila, damo. Na napakaganda na sa kanila. Uh, ito mga upgraded, medyo mas okay ito. May mas hindi sila maseselan compared doon sa mga hybrid, no? Yun ang maganda pagka ganitong mga kambing. So ayan. Hindi ko matanggal. Puro inahin ito, karamihan mga babae. Isang lalaki lang meron tayo dito. No, yung kaninang tumakbo, mga babae din yon. Uh, isang inahin tapos may anak na babae. Tapos yung kanina, nabili namin yun ng twelve K, yung tatlo. No, yan, napakaganda niyang panimula. Ito, ito naman, dalawa, nabili namin ng nine thousand five hundred. No, dalawa, puro inahin. Ayan, hindi ko matanggal. So, ayan, pero malapit na to eh. So, puro inahin ito. Maganda nito, mas mabilis natin mapaparami kasi ito, malapit, mag, naglandi ito. Di ko nga alam kung buntis na ito eh, nung nabili natin. No, pag naglandi ito, kung hindi man siya buntis, eh, mga anak, after five uh, months, no, uh, mga anak na rin to. No? So, yan nga, dyan yung iba natin, mga buntis na rin yung ibang kambing. No, meron tayo dyan, no, yung isa anak na yan na ito. Yung iba, nakabenta na rin kami ditong kambing, yung mga lalaki, dinidispose natin, na ibenta natin. No, yun na may nabenta natin ng four thousand pesos. Ay, yun yung doon tayo nag-umpisa na magdagdag ng kambing. Dapat isa lang bilhin namin, kaya lang napadagdagan, nadagdagan natin. So yun, okay naman na yan. At mahirap siyang putulin. Ay lang, major. Medyo kuan lang sila, no? Matakutin. Matakutin sila. Kasi sana ito pinapakawalan dito doon. Tapos yun, medyo tinalian lamang dahil nga eh, nakakasira ng mga tanim-tanim.
Ayan, uh, putulin na lang natin to gamit ang lighter. Ayan, no. Puputulan ko lang tong kuan niya, tali. Kailangan kasi may tali pa rin kasi baka mamaya lumayo. At least pagka hinuli natin, madali na lang. Ayan lang, my dear. Ayan na, my dear. Okay na. So, ayan, pwede na pakawalan silang, my dear. Okay. Okay na. Pwede na silang mangingain dyan sa labas kasi wala na silang tali. Yung tali, iangat natin to para hindi sila ma kuan, hindi malaglag. Kaya lang isa baka sumabit pa rin yan, ah. Kasi yung tali niya ay may kuan.
Gang walang babaan.
Kaya lang, a moment lang mga friends. Sila, ang ano ko sila, turing ko sa kanila, mga friends natin sila dito sa bukid. Mga kaibigan natin, yung mga kambing natin. Ito, delikado pa rin. Dali lang, baka sumabit. Kaya kailangan ko talagang tanggalin pala to, me. Okay lang, me. Baka mamaya, minsan pag sumabit to dito sa bahay, hindi na siya makakababa. Kaya kailangan tanggalin. Sayang yung naputulin to eh. No, so, yan, no. At ako, ako ito ang tuwa rin na nadagdagan na natin yung mga kambing natin. At uh, talagang masisiryoso na natin yung pagkakambing, no. Dati kasi, actually may mga kambing na kami dati, di ba, kung mapansin nyo, dumami sila kaya lang nadali kami ng aso, no? Dahil doon sa malayo yung bahay nila noon. Eh dito sa amin may mga ligaw na aso. No, kasi may ibang aso na pabayaan ng mga, ma, napabayaan na ba ng kapitbahay. So hanggang sa naging ligaw na, pa saan saan na lang pumunta. So yun ang kanilang uan. No, pagkaligaw na aso na, eh kung saan saan na lang napupunta. Tapos kumakain na lang ng kung ano-ano. Minsan nangangain ng mga manok, no, nanghuli ng manok. Tapos yun yung kambing pinagtripan nila, hindi naman lang kinain. No, uh, pinatay lang yung mga kambing namin, napakadami nun. Sobrang sayang. So ngayon, ito, balik na naman tayo. So walang sukuan to. No, tuloy-tuloy ang pagpaparami ng kambing. At ngayon dito ay kasama ng kambing ang mga gansa, oh. Gansa, mga pabo natin nandito. Ayan ang ating mga alaga. Sama-sama sila dito sa loob. O, kumakain sila pares ng damo. Yung pabo, oh. Kumakain ng damo. Oh. Ganyan yung kanilang mga hilig dito. Nakain ng mga damo. Itong gansa naman, nakikichismis. No, sila yung tagabantay, yung gansa, tagabantay yan dito. Pag merong lumalapit na tao, ano man, ay nag-iingay sila. So ito naman, itong net na yan, ililipat pa namin yan. No, doon sa kabilang, ayan, kunin namin yan, tapos ililipat namin para humaba pa yung ranging area nila. Net lang gamit natin dito. At yun ay obserbahan natin kung talagang gagana itong net na to. So far naman, two days na sila dito at uh, okay naman. No, maliban doon sa tinutumbang net nila papunta sa pabo. No, kaya Uh, ayun, uh, titingnan natin kung ano pang mga improvements na pwede natin magawa dito. At uh, ayan nga, napapansin natin, napakaganda ng improvements kasi yung mga pabo, mga gansa, ay na-extend din yung area nila, yung kambing, ganun din. Yung hindi kinain ng pabo, kinakain ng kambing, no? Tapos yung mga ibang area naman ay uh, kinakain ng mga alaga natin yung mga hindi, yung mga natitirang mga damo. So ayan po. Ito na lang lilinisin natin itong itong mga damo na to, hindi kasi kinakain ng hayop yan. No, yung hantutungaw tawag sa amin yan, o hagunoy, hindi nila kinakain yan, pero nasisilungan nila yung ilalim. So ayan yung mga alaga natin dito, no. At uh, maraming salamat po sa inyong pagtutok. Thank you for watching po. Maraming salamat ulit. Happy farming po.